Sa tuwing nagluluto ako ng pang-almusal namin, nakikinig talaga ako ng balita or may pinapanood. Pero pasilip-silip lang to ha. Boring kasi pag wala akong pinapakinggan. Dati mga music, pero ngayon mga balita, or di naman kaya kay Ogie Diaz. <laughs> Tumatanda na talaga ako. Marites na marites. Nakakalungkot lang ano, kasi wala na masyadong nanonood ng T V ngayon. Yung iba kasi binubuksan na lang tapos nakikinig, hindi naman talaga nanonood. Parang naging radyo na lang siya. At guilty ako dyan. Karamihan naman kasi sa cellphone na nanonood ngayon. Dati nga yung T V ginagawa ko na lang pampatulog. Yung pinapanood ka na lang ng T V, tapos biglang pinower off ng anak mo. Nagigising ka, tapos galit na galit ka, bakit mo pinatay? <laughs> Ngayon sa cellphone na. Cellphone na rin ang nanonood sa'yo. Lalo na pag nanonood ka ng mga video sa TikTok. Non-stop yun. Paulit-ulit na lang yung video hanggang sa maglobat na lang yung C P mo. <laughs> Di ba dati pag masama yung panahon, kailangan nyo gumising ng maaga para makapanood ng balita kung may pasok o wala. Ngayon, gabi pa lang, alam na natin kung walang pasok. Dahil may mga page na yung mga mayor at doon na nila ina-announce. Pwera na lang kung patulog-tulog yung mayor na yon. Good luck sa inyo. <laughs> Charot. Pero aminin ko, minsanan na lang din ako manood ng T V. Lalo na yung pakikinig ng balita. Hindi na talaga kagaya dati. Eh dahil siguro sa SOCMED, mapapanood mo na siya sa TikTok, sa YouTube, or di kaya sa Facebook. Kaya imposible talaga na hindi ka magiging updated. Hindi ka rin kasi tatantanan ng algorithm. <laughs> Pwera na lang kung wala kang pake sa nangyayari sa mundo, ganon. Siyempre, may pros and cons naman talaga ang pagbabago ngayon. Basta ako, ang mga <laughs> pinapanood ko lang ngayon, yung puro good vibes lang. Kagaya ng Team Itik at Malupiton, yung kay Brenda Mage and the Social Climbers, <laughs> yung mga satisfying video. Kagaya ng nagtatanggal ng mga ingrown, pero may mga nana dapat ha. <laughs> Yung mga nagkukutkot ng mga white or blackheads, tapos may pimples pa, tapos lilinisin yung mga tutuli, ew, charot. At eto pa, yung nanguhuli ng mga alimango at pusit, yung spear fishing, ah, kaaliw kaya yun. Ah, eto, dati nanonood ako ng decluttering or organizing. Pinagtatawanan ako ng anak kong si Camille. Kasi tuwing nakakapanood ako ng gano'n, maski madaling araw, nagugulat siya para daw akong pusa, may kumakalusko sa baba, may kumakalabog sa cabinet. Yung bang tamang linis ako kasi namomotivate ako ng pinapanood ko eh. Pero ngayon wala pa ako sa mood manood ulit. Oh, hindi ako nahuhuli sa latest chismis ng showbiz, no? Dahil nanonood ako ng Ogie Diaz Showbiz Update. Ichika mo na, dali. O, di ba yung mga ganyang activities? Sign of aging. Charot lang. At syempre, hindi ko pwedeng kalimutan ang aking happy pill, ang mga video ng B T S. Ay wait, minsan nanonood din pala ako ng T V. Dahil sa K-drama. Alam nyo naman, may subtitle yon. Mas malaki kasing mababasa mo pag sa T V. <laughs> Kain! Dried pusit. Mm, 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 mm. Tapos itlog. Mm. Sarap. Danggit.
Mm, pagsama-samahin ko kaya. Pusit, danggit, tapos chorizo, tapos etlog, tapos ganyan. Mm. Ewan ko na lang. Ah, dako ba ba? Oh. Mm. Ang sarap ng breakfast na to. Happy sa amin na naman. Uy! May airplane na naman ako nakikita. Papagastos na naman tayo ng ano yan. Bongga. <laughs> Mm, tapos, kape. Itlog. Mm. Danggit. <laughs> Lami ako eh.